Hello guys! Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. Ngayon ay Friday guys. Thank you Lord, it's Friday. <laughs> Ayan, so uh, ito guys, share ko lang sa inyo kasi may nagtanong. Actually, ito ay na-vlog ko na din. May na-share na din ako tungkol dito about sa utang. So since may nagtanong guys, si Sis Merlita Juarez Aguilar, tanong niya kung nagpapautang ba daw ako sa aking tindahan. So ayan, sagutin natin yan guys. Ano? So bago ang lahat guys, i-shout out ko lang tong dalawang uh, viewer natin kasi baka isumpa na ako dito <laughs> mga to. So sa mga hindi ko na, dati kasi may nagpapa-shoutout, hindi ko na makita guys yung ano ninyo, <laughs> comment ninyo. So ito na lang yung latest, si Arch Solis, Arch Solis Paniza, taga Butuan. So hello, kumusta? Yan. Tapos si Michelle Bay four three nine one, nasa Oman siya guys, nag-work. Yan. So sabi niya, di na-download pa daw niya yung mga video ko. Nakaloka kasi. <laughs> Ayan. So thank you, thank you sis. Ayan. So ayan. Start tayo guys. So talagang nagpapautang ako sa tindahan guys. Pero meron lang na ano, yung dati, syempre nung first year ko, after three months nga nung nagtindahan na ako, uh, may umutang na. Yan. So talaga sa tindahan guys, di talaga maiwasan yung utang. Pero sa mga siguro sa maliliit na tindahan, strict talaga kayo dapat, huwag kayong magpautang kasi mahirap magpaikot ng puhunan pag maliit lang yung ating tindahan. Pero sa akin guys, sa case ko, namamanage ko naman yung mga pautang, kaya okay lang. Tapos yung, basta yung aking mga pautang guys, like sigarilyo, uh, mga alak, yun, bawal yun. Di ako nagpapautang nun. Kaya lang meron tayong uh, makukulit lang. So yun, pinabibigyan natin. <laughs> Nagbabayad naman every sahod, kaya yun. Tapos yung load, di ko rin pinapautang. Pero meron din ganun na nagbabayad naman every nagka, tawag dito, nagkasahod nga, nagkapera. Yun, pag dumadating yung pera nila. So, okay lang. So, memorize ko na yung mga magagaling lang. So, yun lang yung mga, di ba? Yun lang yung nakakaulit. Pero yung mga hindi na na-try mo isang beses, dalawang beses, tatlong beses, tapos makunat naman at matagal magbayad, no, hindi ko na pinapaulit. So, yun. Ganun lang naman ang buhay ng tindera. So, dapat sa tindahan, pag tindera ka, dapat uh, masipag ka maningil, may pagka-strict ka din, 'di ba? Huwag yung oo ka lang ng oo kasi ikaw lang mahihirapan, 'di ba? So dapat marunong tayong uh, humindi, 'di ba? Kasi mahirap na kung lalo na kung maliit lang naman ang ating puhunan, ay babagsak yung ating tindahan, ating negosyo, wala tayong kinita, puro utang. Eh mahirap pa naman maningil ng utang, di ba? Sobrang hirap talaga maningil ng utang. Kasi may kwento ko lang sa inyo guys no dati.
Talagang okay na nagpapautang ako pati bigas. Yan. O, hanggang ngayon bigas nagpapautang pa rin ako. Groceries, oo. Uh, pili na lang sa ngayon kasi compare dati guys na talagang lah, umabot na ng twenty-five thousand yung pautang ko, kinocompute ko, grabe, laki na ng pautang ko. Tapos nag-start akong mag, ano, maging strict. Tapos yun nga, sa umaga walang utang. Talagang pag may, yung ngayon na may umutang ng umaga, ay sabi ko talaga na hindi ako nagpapautang sa umaga. Yun, strict talaga ako guys. Kasi pag na dinig ng iba na nagpapautang ka pa din pala, di ba magtatampo. So, mas mabuti yung hindi ka na nagpautang, talagang strict sa lahat, sa umaga pa lang walang pautang, para alam na nila yung hindi na sila mag-try pa, di ba? So, yung iba naman, kahit maglagay ka pa dyan ng <laughs> bawal utang, uh, may magta-try pa din. So, ang dami kong experience about sa mga ganyan pautang, na pautang naman ako ganito, ganyan. So, merong pili lang, merong hindi talaga nakautang. Kasi merong iba na bumili lang ng dalawang beses, tatlong beses, tapos pagkabalik, pwede ba akong umutang ng bigas? So, hindi talaga guys, lalo hindi ko, medyo malayo, na-try, nag-try sa akin, medyo malayo, tapos sabi niya, <laughs> ano daw, kaklase ko daw yung, ay kaklase daw niya yung aking partner, si Josawa. Sabi ko, ay hindi kasi ako nagpapautang ng ano eh, sabi ko gano'n. Basta pili ko lang talaga guys kung sino lang yung aking pinapautang. Tsaka yung mga alam ko na magagaling mag, magbayad. Tapos yung dati na hindi talaga magaling na ilang beses ko nang pinagbibigyan noon, tapos pahirapan, nahihirapan ako maningil, wala na talaga. Ano na, wala na. Hindi na talaga nakakaulit kahit yung mga may edad pa, may matatanda na. Yun, wala na talaga, hindi na sila nakakaulit. Talagang pili na lang. So may mga magagaling talaga magbayad guys, like nagbabayad every week, every two weeks, ganon. So may iba naman na pag lumagpas na sa ganon, talagang pumupunta dito guys. Nagsasabi, ate, pwede bang sa ganito kasi uh, nagbago yung sahuran nila. Uh, kung example lang guys, ha, uh, yung isa kong umuutang sa akin, babayad, magaling magbayad, na ang sahuran ng asawa niya is ano, every, uh, tawag dito, eighteen at saka sa three. eighteen at three ang lagi yan every month. Sa, yung date yun guys ha. Tapos sabi niya, nagba-, nagbago daw sa four na lang daw kasi sa three parang hindi daw nagre-release. Kaya sabi ko, sige, basta ano, mas okay yung, di ba, mas okay yung gano'n na nagsasabi kaysa yung nagtatago. <laughs> Meron naman dito, nagbayad ng ano, ate, hindi ko kasi alam kung ano sasabihin ko sa iyo eh, kasi kaya nagtatago na ako, sabi ko. Kaya mas naiinis ako dun sa, sabi ko, mas naiinis ako dun sa ganyan na nagtatago kaysa, di ba, nagsasabi. Mas maganda yung nagsasabi, ate, para at least alam ko, di ba? Mas nakakahiya, mas, mas nakakahiya, pagparangka kasi ako guys, mas nakakahiya, pero pa the way na ano ba yung, paano, paloko lang na style na pagsasalita. So, so sinabi ko nga na ano, mas nakakainis yung nagtatago, di ba, na Kaysa yung magsabi ka, mas nakakahiya dun lalo, diba? So, ayun. <laughs> Kaya, noon. Kaya ngayon, nag-aano na siya na pag nadidelay, nagme-message, Ate R, ano ay, madelay lang yung ano ko kasi ganito, ganyan. So, ako naman ay nakakaintindi naman tayo guys sa mga ganyang sitwasyon. Di naman tayo, ano, di ba? Lalo na guys, yung iba naman, talaga may umuutang, pinagbigyan mo na na ilang beses, sabi, sinabi mo, sinabi mo na every two weeks lang ha, kasi yun lang talaga yung ano, ayun, lagpas na naman two weeks, hindi nagme-message, ako pa nagpa-follow up. Di ba nakakapagod din yung mag-follow ka lang, mag-follow up, tapos hindi rin nagbabayad, tapos sabihan mo yung asawa, ganun din, para tumako, ganyan, ganyan. Tapos ang ginagawa, uh, anak mong inuutusan, tapos ang pinapautang is bigas, mga ulam. Eh syempre, yung loob mo kasi, syempre, pagkain, tapos, di ba bata ang ano, isipin mo yun, gugutom tong batang to. <laughs> Uh, kasalanan ko pa, di ba pinagbibigyan mo, tapos, ayan, ulitin na to, ulitin, ganun pa din yung cycle ng, di ba? Yung pahirapan sa singil, minsan maabot isang buwan, minsan dalawang buwan, ay nako, nakakapagod. Minsan, uh, may time pa nga <laughs> sabi ko, niloloko ko lang ba? Kunwari ano, parang may patawa na emoji sa message na, ako, papabarangay na talaga kita. Ganun, ganun ba? Pero pag nandito naman sa tagbabayad, lolokohan lang naman. So, wala naman masyadong nagagalit sa akin guys pag ganyan. May iba, may iba din guys na pag ano, yung sobrang sa sobrang tagal na talaga ay napadalan ko ng total ng kanilang utang, tapos sinusulat ko kung magkano, kung anong pinakaunang date na inutang nila. Tapos minsan pinapadala ko sa bata, pinapadala ko sa, sa kapitbahay nila, gano'n. Pag di pa rin nagbayad, ay another <laughs> naman. Ah, di ba? Hanggang sa nagbabayad. So, meron akong ano guys, uh, pinautang noon. Actually, bigas siya, na anuhan naman niya yung, na, yung, nakakapagbigay siya ba konti-konti, pero umabot talaga siya na ngayon. Hanggang ngayon, umabot na siya ngayon ng isa't kalahating taon na. So, hindi ko na siningil guys kasi, uh, yung babae, bagong panganak, madaming anak, sugarol <laughs> asawa. Yung tayo, doon tayo nakaka, doon tayo na visit eh. Isugarol yung asawa, tapos nakita mo yung anak kasama, umiiyak, gustong tinapay, di ba, napagbibigyan mo. Kaya lang, syempre, hindi naman pwedeng gano'n na every time na pupunta dito, kahit hindi pa bayad, eh, bibigyan mo, di ba? So, hindi mo naman problema na yun. Uh, di ba? May mga kamag-anak naman yan. So, yun, hindi, hindi ko na naulit. Pero meron pa silang uh, mga nasa five hundred mahigit na hindi pa nabayaran. Pero hindi ko na siningil. Hindi ko na talaga siningil. Kasi parang naawa din ako sa babae. Yun. Sa, kaya okay lang. Tapos, ano ba ba? Sino pa ba hindi ko nasingil? Mga ano lang naman guys, siguro ano, apat ang hindi ko nasingil. Yung iba naman, konti na lang naman. Eh. May isa, ano, ninety-nine pesos. Yung isa nasa two ninety-nine. Pero sayang din yun, di ba? Umabot na ng ilang, magmabot na ng taon, ng ganun, ng buwan, yun. Pero okay lang, sige, hayaan na natin. Tsaka, syempre yung mga ganyan, di na rin bumili <laughs> dito. Takot singilin sa maliit na halaga. Siguro yung iba, eh, yung mga yun, nagpapautos na lang na bili mo ko ng ganito, bili mo ng, lalo na pag wala sa ibang tindahan. Kasi yun nga, uh, yung ibang tindahan kasi dito guys, hindi naman ganun ka, ano, yung kompleto yung paninda. So minsan, ang mga iba talaga dito pumupunta. At alam niyo, uh, yung mga tindahan, ay yung mga bye-bye dito, talaga malalayo dito sa akin. Pero medyo okay yung yung ano ko, yung tindahan ko kasi nga may GCash, may load, parang lapitin sa mga uh, tao. Sure. Lapitin sa mga sugarol. <laughs> Joke lang. Ayun. So, madami kasi nagsusugal sa GCash. Yun. So, mahirap magpautang guys. Talagang sobrang mahirap. Kaya, sa mga maliliit lang naman ng puhunan, huwag nang, huwag na kayo magpautang. Pero sa akin, kasi namamanage ko naman, okay lang. Yun. So, may, meron lang talagang magagaling at mga makukunat at matitigas yung mukha. Joke lang. So, minsan talaga nakakainis naman talaga yung gano'n na eh, nakikita mo, bumibili ng, di ba? Kita mo sa Facebook, uh, nakakabili ng ano, nakakagala, pero di na, di naalala yung utang, di ba? Doon talaga tayo naiinis kasi, uh, alam mo yung nagtiwala ka ba? Tapos, kala mo ibabalik. Hindi rin. Yun. So, mas, masakit. Masakit siya guys. Yun. But anyway, yan na natin sila. Doon sila masaya. But, pero syempre, ah, uh, pero syempre, dapat matuto tayo, di ba? Sa mga hindi magaling, huwag na po utangin. Sa magaling, go pa din. So, ayan. So, ayan lamang guys. Ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.